Ano ang kahulugan ng lumiliyab na kandila sa binyag? Ang kandila ay nagbibigay ng ilaw. Ang ilaw ay nagbibigay liwanag sa kadiliman. Si Kristo ang liwanag ng mundo. Noong dinala siya sa templo ng kanyang mga magulang na sina Maria at Jose, nakilala siya ng isang matandang banal na si Simeon, at ito ay nagpahayag. Panginoon, nakita ng aking mata ang iyong pagliligtas na iyong inihanda sa unahan ng mukha ng lahat ng mga tao. Isang ilaw upang ipahayag sa mga Hentil at ang kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. Ang kapistahan ng paghahain kay Jesus sa templo ay ipinagdiriwang sa Pebrero 2. Tinatawag din ito na Candelaria sapagkat binabasbas ang mga kandila sa araw na ito. Ang kandilang Paskwal ay simbolo ni Hesukristo na muling nabuhay. Ito ay may 5 butil ng insenso na nakabaon sa isang krus na nakapatong sa malaking kandila. Ang mga butil na ito ay simbolo ng mga instrumento na sumugat kay Jesus. 3 pako sa kamay at paa, isang sibat sa puso, isang koronang tinik sa ulo. Ang dalawang titik na Griego, Alpha at Omega, na nangangahulugang simula at wakas, ay nakaukit sa kandila, kasama ang tatak ng taon kung kailan binasbas ito sa ritual ng bisperas ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ang ama ng batang bininyagan ang siyang lalapit sa kandilang Paskwal upang sindihan mula rito ang hawak niyang kandila. Ang kandila ng nabinyagan ay sisindihan ng ama at ibabahagi sa lahat ng nakikipagdiwang. Ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bininyagan. Ang lahat ng nakikiisa sa pagdiriwang ng binyag ay may hawak na kandila. Nagmula sa isang kandila ang liwanag na ito mula sa kandilang Paskwal na siyang nagbubuklod sa buong sambayanan, isang bayan, isang lipi. Sasabihin ng pari sa mga magulang, ninong at ninang, at sa buong sambayanan ang ganito. Naging anak tayo ng kaliwanagan kay Kristo. Dumulog tayo ngayon sa ating Ama na bukal ng kaliwanagan at buhay sa panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ang lahat ay magdarasal ng Ama namin. Pagninilay. Sisikapin ko bang tulungan ang aking anak o inaanak na maging ilaw sa gitna ng kadiliman nitong makasalanang mundo? Panalangin. Panginoong Diyos, naway mag-alab ang ilaw na ibinigay mo sa aming puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo na aming Panginoon. Amen.